Maugmang ipigiras ni dating kongresista ni Alfredo Garbin Jr. na magkakaigwanan ng Philippine Coast Guard Academy sa Bicol. Katunayan subot, pigahan da ang Philippine Coast Guard ang pagpapatrabaho kay ni sa Kagraray Bakakay Albay. Initialmente, 200 milyones pesos ang magiging fundo kang PCG Academy na manggigikan sa 2023 General Appropriations Act sa lindong kang liderato ni Speaker Martin Romualdez target kang PCG Academy na makapag recruitin po poco mas o menos 4,000 na bagong kabuhan kada taon. Sigun kay ako Bicol Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr., pagbaskog kang turismo as in ekonomiya an bitbit kang akademya sa probinsya. Uh, it will never be realized kung wala yung funding. Nagkaroon ng funding because Congressman Saldico truly believes na ito ay karapat-dapat and it will bring also development opportunity and economic activity dito sa ating uh, probinsya lalong lalo na sa Cagraray target na buksan ng PCG academy sa 2025 uh, the entire filipinos will benefit from it because of the service that they will be rendering but syempre merong advantage sa mga bicolano dahil nandito yung coast guard academy Especially those who want to enter into the officership and non-officers personnel of Coast Guard. Remember, 4,000 ang recruitment yearly para mapunuan yung uh, um, uh, requirement na 109,000 uh, Coast Guard personnel. So just... Si Gunman sa deputy commander kang PCG Bicol na si Jeffrey Collado, magayon na lokasyon ng probinsya kang Albay para sa PCG Academy. Kaya pigpapasalamat man daan yung danggayon ispersos kan lokal na gobyerno kan bakakay, maging kan DNR Bicol, urog na persos ni House Committee on Appropriations Chairperson as in Akubicol Party this Congressman Elizalde Co. Alam ko ay binigay sa atin ng uh, DNR is uh, around 17 hectare but ang proposed namin is 100 hectare. So although masasakop yung lugar ng Ecoport eco, uh, eco doon but siguro later on uh, according to the DNR naman pwedeng ibigay sa sa Philippine Coast Guard until to reaching reaching 100 hectare. mas magandang ang Bicol regions, because because mas malaki na at uh, angkop yung uh, weather condition dito sa Bicol regions. Although all maulan, pero tingin ko man is uh, part partner rin ng aniyo ng training ng Philippine Coast Guard. Mientras tanto, pigkakarkulong abuton sa 1.2 billion pesos ang kinakaipuhan na fundo para matapos ang konstruksyon kan facility para sa mga baretang tatak Bicol. May Arango.